Hello. Nandito ako sa farm ng amo ko. Pasyalan natin yung farm niya. Eto. Isa ito sa mga farm niya. Napakaraming farm nito. Nandoon. Saka napakalawak ng ano nila. Ito yung tangke ng tubig. Napakataas. Dito nanggagaling yung source ng pandilig nila sa mga gulay. Ito, mga talong. Pero maraming bunga yan. Ayan, sa ilalim oh. Daming bunga yan. Makikita nyo ngayon kung paano nila tinatanim ang mga gulay dito. Yan, nakikita nyo yan. Para mga bahay na yan. Yan ang taniman ng gulay nila. So, ibang klase yung pagtanim ng gulay dito para mabuhay sa init. Ginagawa nila ng ganyan. Ah, tingnan nyo ha. Ito yung truck na taga-hakot ng mga gulay na pandeliver na sa palengke. Oh. Ito, nagre-repack sila ng cucumber. Eh. Sadik, sawi, hi, hi, hi. Ah, <laughs> ito yung mga nire-repack nila, oh. Sawi, hi, hi. <laughs> Ah. Ah. Ito yung mga nire-repack nila, oh. Cucumber. Hada pum. Pum. Sawi, hi, sawi, hi. Ah. Sawi, hi.
Hi, Filipini.
<laughs> Ito, mapupuno na yung truck nila, oh. Ah. Ito yung pagtanim nila, oh. Tingnan nyo. Ganito yung pagtanim nila dito para mabuhay. May connection na tubig yan. Papunta doon. Yan, nakita nyo yan? Oh. Yan, mga cucumber yan. Tapos ito sa gilid, mga sili. Malalaking sili yan. Kung tawagin dito yung sili, pilpil. Yan, marami to. Ito, <clears throat> farm ng amo ko. Yan, oh. Oh. So, okay natin to. Ang haba nito. Oh, ganun pa rin. May mga koneksyon ng tubig yan. Oh. Wala na masyadong bunga kasi na-harvest na, pero maliliit sa itaas, marami. Pero haba yan. Kabilaan. Ayun. Pare-parehas lang yan. Hmm, kabilaan. Haba niyan. Yung mga nagtatrabaho dito, mga ano to, mga taga-Utopia. Oh. Ito yung kalabasa nila. Kalabasa. Ayan oh. Oh, ayan, nagbubunga na oh. Hindi kagaya ng kalabasa sa Pilipinas na gumagapang. Eh, ibang klase yung kalabasa nila dito oh. Ganyan lang, tapos mamumunga na yan, hindi na yan gagapang. Tingnan nyo ha. Ayan oh. Ayan yung bunga niya. Oh.
May mga connection din yan ng tubig. Yan. Connection ng tubig, bawat puno mayroong ano yan. Oh. Namumunga ng mga kalabasa dito. Ang lawak niyan. Papunta doon. Ayan oh. Talagang ginastusan ng amo. Pero hindi ito yung pinaka main source niya ng income dito sa farm niya. Kasi doon sa kabila, puro kambingan naman nandoon. Kambing, kamil, at saka yung ano, yung tawag nito, yung damo na pinapakain sa mga hayop. Nagtatanim sila dito ng damo. Yun ang pinaka main source nila dito sa farm ng income. Ito, sideline lang to ng amo ko. Oh, mahinang kita dito sa gulay. Pero doon sa kambingan, doon sa sa taniman nila ng mga damo, yun ang pinaka malakas kumita. Oh, kita nyo na kung paano sila nagtatanim ng gulay dito. Oh, talaga nagtataka ako, ano kayang klaseng ano to? Anong klaseng kalabasa to? Ba't hindi gumagapang? Tapos namumunga na. Tindi nga. Oh, ang daming mga magiging bunga niya, oh. Oh. Dami talaga magiging bunga niya. Tataba. Tingnan niyo naman kung gaano karami ang ibubunga niya. May isa nang medyo malaki. Hindi gumagapang. Ito yung kalabasa nila. Oh. Matindi. Ito yung ano. Ito yung dinidevelop pa lang nila, wala pang tanim. Ayan, oh. Oh, yan. Lawak niyan. Oh. Ha. Milyon ang gasto nito ni amo. one point five daw eh. one point five real. Yung pagpagawa lang ng mga bakal para malagyan nitong ano, takip. So, nakakatuwa pa ganito. Hindi pa to nagagawa sa Pilipinas yung ganitong style. Dito kasi mainit. Kaya ganitong style nila. Ah, ang sili nila, oh, ang daming ibubunga, oh. Ah, namumulaklak na, oh. Yung mga sili nila, oh. Haba. Oh, kita nyo? Ka-harvest lang kasi ng cucumber kaya kaunti na lang yung bunga. Ayun, oh. So, nakapasyal na tayo sa farm ng amo ko.
So babay na muna. Babalik na ako sa trabaho kasi ginagawa namin yung ano, ginagawa namin yung istaka ng tubig nila para hindi tumulo. Okay.